For today ganap nga mga langga, ito nga ang karugtong nung aking vlog nakaraan. At ngayon lang ako makapag-upload nga ulit dahil ngayon lang ako nakapag-edit. Pasensya na nga mga langga kung may maririnig kayo na patak ng ulan dahil ngayon ay umuulan dito sa amin. Ito nga ang karugtong ng nakaraan na vlog na upload ko mga langga. Bali, napagawa na nga namin itong bahay. Kaya kinabukasan nga ay bumalik nga ako dito para nga linisin itong mga alikabok o mga dumi mga langga. At ako na nga lang mag-isa dito naglilinis dahil sa mga oras na yan ang inyong Kuya Laren ay nasa trabaho pa. Pero pagkagaling nga niya sa trabaho ay dito na nga rin siya didiretso para matingnan nga niya yung aming pinagawa. Bali, tapos na nga ipaayos yung sa kusina na bubong mga langga at saka yung dito naman sa palupo na natanggal nung nakaraan na bagyo. At dahil tapos na nga, ito na nga for the linis ng ang inyong Ate Yengghay. Grabe talaga ang alikabok mga langga, ang dami!
Mm, grabe.
Wow! Ha! Grabe. Puro alikabok. Sobrang maalikabok nga talaga mga langga after nga namin ipagawa itong kusina at saka yung natanggal na palupo. Wala nga akong dala na mask kaya ayan, langhap na langhap ko talaga yung mga alikabok dyan. At sobrang pawis na nga ako dyan mga langga, gawa ng mainit nga rin ang panahon. Pero sa mga oras na to mga langga, habang nag-i-edit nga ako ay maulan dito sa amin. Masama nga ang panahon at laging nang naulan ngayong buwan ng Agosto. Pero ang video na to mga langga ay November twenty twenty-four pa nga ito mga langga at ngayon ko nga lang siya mai-edit. Bali, nasabi ko nga kanina na ito nga yung karugtong ng vlog ko nakaraan. Mabalik na nga tayo dito sa aking ginagawa mga langga.
Bali, tinanggal ko na nga rin yan yung pinto dyan papunta sa kusina, gawa nga sira na yan. At binigay ko nga yan sa kaibigan ko dahil pwede pa nga siyang magamit. Hindi ko naman kasi kailangan na magpinto pa sa kusina, kaya pinatanggal ko na nga yan kay Habi. At itong binubuhat ko nga, ito nga ay para naman sa alulod. Nung pinagawa nga namin yung kusina mga langga, bali dalawang araw nga rin yung paggawa dyan. Inabot nga rin ng isang araw yung paggawa sa bubong ng kusina namin, gawa ng pinagbaklas muna yung mga luma. At isang araw nga rin ang inabot nung paglagay nung alulod. Kaya naging dalawang araw nga yung pagpapagawa namin ng aming kusina. At pagkatapos nga namin ipagawa ito ay lilipat na nga rin kami dito sa bahay.
Ay.
Pinaglilipat ko nga itong mga gamit mga langga para sa alulod kasi nga hindi ko nga mawalisan kung hindi ko doon tatanggalin at ililipat dito sa kabila. Kahit anong walis ko nga dyan mga langga ay meron pa rin natitira na mga alikabok. Pero ang gagawin nga ng inyong Kuya Laren dyan ay gagamitan niya ng vacuum. Kasi meron naman kaming pang vacuum, kaso nga lang hindi ko nga nadala.
Ay! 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 Bukas pala yun, kinabahan ako. Parang siyang ano, malamig-lamig sa kamay. Kinabahan ako, eh, nat- natapon.
Kinabahan pa nga ako dyan mga langga, gawa nga ng natapunan nga yung kamay ko ng thinner. Eh akala ko naman kapag matapunan ka ng ganon ay masusunog yung balat mo. Kaya kinabahan talaga ako mga langga kasi madami nga yung natapon sa kamay ko. Pero hindi naman pala yung nakakasunog ng balat. Tinatapos ko nga itong pagwawalis ko dito sa kabila. At kung nakikita nyo nga ay sira na nga talaga yung pinto. Bale yung nasa taas na lang yung nakakapit dyan.
Grabe ang alikabok.
Oh no!
So guys, dito na naman tayo sa kusina. Kung nakikita nyo, medyo blurry ang ating cam. Dahil po sa alikabok yan. Ayan. So ito yung mga nagkatanggalan ng mga semento nung inayos nila kuya to. Yung aming bubong. Ayan. Naiayos na yan yung bubong. So, bali hintayin ko si Habi ngayon dito para makita niya. Nagawa na. Ito, kailangan ko to linisin, oh. Ayan. Yung mga sira.
Eh, may tira pa pala sila, oh. Yan, itatabi ko to. Ito meron pa din. Ang Vulcaseal. Yung hagdan ko, oh, puro gabok na. Ito yung aming nabili na hagdan sa Orange App. Yan, sa mga gusto mag-order niyan, ilagay ko yung link sa comment section. Ito yung aking wawalisan na. Dito tapos na ako. Yan, konti na yung matitira, so hindi ko na yan mauubos. Gagawin ko, gamitan ko na lang ng vacuum. Kasi meron naman kami dun vacuum sa bahay. So dadalhin ko dito. Para yung mga hindi kaya ng walis. Ayan, gagamitan ko ng vacuum. Tatabi ko to dito. Ito. Ayan. Grabe ang alikabok, guys. Gawa ng ano. Siguro ito. Ipapatapon ko kasi yung basura ngayon. Kaya kailangan isasama ko na tong mga to. Para isang tatapon, isang bayaran na lang sa magtatapon. Oops. Oh. Delikado kasi matalas. Yero.
At magsisimula na nga rin ako dito na magwalis dito sa kusina namin. Kung nakikita nyo nga mga langga, grabe talaga yung alikabok. Yan yung nakikita nyo sa camera. Mga simento kasi yan mga langga na nagkakatanggalan nung binakbak nila yung bubong sa taas. Manipis kasi yung semento mga langga kaya natatanggal. At hindi pa nga yan dyan matatapos ang aking pagwawalis. Dahil may kasunod pa yan mga langga. Yung lababo kasi namin ay ipapatanggal din namin yan. Kaya panigurado, alikabok na naman ang aking haharapin. Maubo-ubo na nga ako dyan mga langga habang nagwawalis kasi nalalanghap ko talaga yung mga alikabok. Wala kasi akong dala na face mask kaya wala akong ginamit sa mga oras na yan. At dahil may katigasan din nga ang ulo ko, kahit nga ako'y inuubo na, tuloy pa rin ang aking paglilinis dyan. Hay nako mga langga, maichika ko nga lang sa inyo.
Ang pag-i-edit ko nga, ang pagbo-voice over ko nga ng video na to ay medyo matagal ko nga matapos. Gawa ngang wala si Kuya Laran ninyo, kaya pag may bibili, titigil na naman ako at tatayo na naman. Dahil wala ngang bantay ang tindahan, kaya patigil-tigil nga ang aking pagbo-voice over. Kapag nandito naman kasi si Kuya Laran ninyo ay hindi rin ako makakapag-voice over. Gawa ng minsan nagpapatugtog yun. O minsan may pinapanood naman siyang napakalakas ng kanyang audio mga langga. Kaya maririnig nyo din kapag nag-voice over ako.
Grabe ang alikabok. Di ko kaya. Sakit sa heart. Maghuhugas na ako ng kamay mga palangga for alikabok na. Itinigil ko na yung sa kusina kasi grabe na yung alikabok. Hindi ko na kaya. Kailangan mag-face mask ako doon. Pag nilinisan ko. Grabe. Ah!
Ganyan talaga mga langga ang napapala kapag matigas yung ulo. Charis. Kasi alam ko naman na masakit yung heart ko, tuloy-tuloy pa rin yung pagwawalis ko. Gawa yun mga langga sa nilalanghap kong mga alikabok. Konting oras nga lang yung aking ginagawa dyan ay iba na nga yung aking pakiramdam. Paano pa kaya yung mga gumagawa sa construction, lalo na yung mga nagmimix ng semento. Dahil kapag wala kang takip sa ilong ay masakit talaga siya mga langga kapag nilanghap mo na. By the way mga langga, hanggang dito na lang muna ang ating ganap for today. Sa susunod ulit. Madamagid nga salamat. Bye!